Balita ngayon sa dyaryo na bumaba ang inflation rate ng 1.3%. Pakipaliwanag naman ito sa amin na madali naming maintindihan. Salamat.
Hello, hello mga kaibigan! Kamusta na kayo? Welcome back sa isa na namang makabuluhang kwentuhan kung saan pinag-uusapan natin ang mga bagay-bagay sa paraang simple, totoo at may kurot sa puso o tawa sa gilid. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang inflation bumaba sa 1.3%. E ano ngayon? Okay, teka. Narinig mo siguro sa balita, bumaba ang inflation sa 1.3% nitong Mayo. Tapos bigla mong naisip, "Okay, ano ngayon? May epekto ba yan sa akin? Makakain ba yan?" Well, oh, actually, may epekto yan, positive. Una sa lahat, ibig sabihin ng inflation na 1.3% ay mas mabagal ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. So kung dati parang mabilis tumalon ang presyo ng itlog, bigas, pamasahe, ngayon parang medyo chill lang. Hindi na kasing bilis ng dati ang pagmahal. At in this economy, chill is good. Pangalawa, mas nakakayanang bumili ng pangangailangan. Kumbaga, kung dati 500 mo parang, "Ay, isang plastic lang to." Ngayon baka maging dalawang plastic o isa't kalahati man lang. Mas may halaga ulit ang bawat piso mo. Pangatlo, may chance na bumaba ang interest sa utang. Alam mo yon, kung nagbabalak kang umutang para sa bahay, kotse o negosyo, good timing ito. Kasi kapag mababa ang inflation, madalas nagbababa rin ng interest rates ang bangko. Pero teka lang, hindi ito excuse na magwaldas ha, kasi may bagong batas na nagtaas ng 200 sa daily minimum wage at posibleng maapektuhan ulit ang presyo ng bilihin dahil diyan, kaya kalma lang, wais pa rin sa budget. At higit sa lahat, magandang paalala ito na hindi lang laging masama ang balita. May mga buwan na gumagaan din ang pasanin. Kailangan lang nating maging aware at marunong mag-adjust. So, ayun na nga. Ang tanong na inflation bumaba, eh ano ngayon? Ay may sagot na, edi mas guminhawa kahit konti ang buhay. At sa panahon ngayon, kahit konti, malaking bagay na yan. Kung sa tingin mo may natutunan ka today, i-share mo naman tong episode na to sa kaibigan mong mahilig sa grocery pero hindi mahilig sa economics. At kung gusto mong updated sa kwentuhang magaan pero malaman, follow mo lang ako dito. Hanggang sa susunod na usapan, hindi mo kailangang maging ekonomista para maintindihan ang galaw ng buhay. Basta may kwento, may kabuluhan. Ingat kayo, mga kaibigan!